Kakampi ko.
Ha?
Kayo, ngayon ko lang kayo nakilala. Oo, nandyan yung tulong niyo. Nagpapasalamat ako. Pero iba si Jackie.
Oh.
Hindi
Ito yun.
Pwede ba yun?
niyo kasi ako naintindihan.
Diba?
Wala, grabe ang lupit talaga ng ano ni Commander Los.
Huh.
Pero imposible, nakagapang yan.
Ay, hindi makagapang yun.
Nakagapang yan.
Kita naman natin na
Wala na yun. Wala nang ano yun.
Nawala ng malay yun eh.
Yun lang talaga. Yung kay Jackie.
yung
Yun ang lead ko talaga. Na may binigay siya, hinagis siya na ano.
Brad, dahil sa ginagawa ni Jackie, Brad, siya na mahahuntingin natin.
Oh, talagang
Binuang naman na yun.
binuang lagi kay na eh.
Grabe yan, babae na yan. Isang ilo talaga si Jackie.
Eh, ano man eh. Tanawa lagi may pag putlan lang yun lagi tug ulo ba eh.
Pala si Commander Los dahil
Sabi, pagkasayang yun, pagkakataon na yun.
talaga magiging ano si
Eh,
Ah, grabe, pila na kabihis.
Commander Los, sinusunog namin siya pero nung ano mga kaidol, nakita namin nung naubos na yung apoy,
Dami.
Eh, tapos na sana yung mission namin dito.
wala kay mga kaidol.
Pero wala kami makitang bangkay ni Commander Luz doon
Sumubo na yung ginagawa ni Jackie.
Hira.
sa aming pinagsindihan na
Parang
Mahirap.
para daubar na mo ba.
Sobrang ano.
hindi ako makapaniwala.
Masaya kami kanina dahil alam namin na ano, akala namin na ano, na nakapagbayad din siya sa amin dahil sa mga ginawa niya.
Grabe talaga.
Pero dahil ni Jackie, yan namin mga kaidol.
Tulan. Putlan na gyud na ako tug ulo bay, pero
Ito namin to. Bigo naman kami mga kaidol.
lisod man gud kay vision ba.
Mahirap ka, Jackie.
Hindi ako makapaniwala talaga, kuya.
Jackie! Ito na naman tutugisin namin, Jackie!
Kini si Jackie, Jackie gyud.
Dahil sa ginawa mo.
Murag di yun ni magbagong buhay kinabuhi ni si Jackie or unsa ba nadala. Nadala ra siguro si Jackie ato yang gahom no.
Grabe, Brad.
Matug ni ngato pod.
Hindi.
Pambihira.
Putik kay unsa man gyud.
Takot kasi siya kay Commander Los.
Unsa man gyud ni ka kuan ni?
Grabe na yun.
Ligaya, pasensyahan mo tayo. Pag nakita namin si Jackie,
Eh. Ina wala na, wala nang.
yung ginawa niya. Yung inasahan mo na ano, mga kaibigan mo, isa rin ano.
Mga Dante, ako nga. Masama rin loob ko. Pero, masakit para sa akin ang ginawa ni Jackie, pero
Sayang tayo ng panahon. Sayang.
Huh.
hindi ko alam kung bakit ginawa niya yun.
Kala ko na.
Ay, ako.
Kuan man ako tug mata tol bay.
Hmm?
Buhi pa ka to tol?
Wala ito ba? Ba't ito?
Hindi ako makapaniwala,
Ha?
Wala na gitu.
kuya.
Wala na ulo.
Wala na gito no?
Wala gitu. Agtang.
Tinamaan sa cross. Dito sa noo talaga.
Agtang. Ano ba?
Agtang yun.
Oo, anong nangyari?
Posible.
Nya ang nganong nawa man siya pag
Nawala na parang bula. Nawala na parang bula.
Basta ang wala kong ibang lead talaga doon, yung hinagis na kwintas. Bakit nakita natin si Jackie kanina?
Yun nga din eh.
Nakita ko siya, Kuya Idol.
Pagpasok niya, hindi natin siya nakita. Pero paghagis na niya, nakita natin siya.
Yun nga, hindi ko nga alam eh. Kasi ako kasi nga yung nandun sa tubangan ba? Wag gani ko siya nakita no.
Mm.
Natingan lang gani ko diya nga.
Gani no?
Pag itsa na kwintas dito na ko siya nakita na gyud.
Ako din.
Di ba?
Nakita ko rin siya na ano, nagulat nga ako na bakit nandiyan na siya sa
Hindi ako makapaniwala, mga ka-idol. Talagang
Eh, buanga gyud ani.
naiiyak ako.
yung paglingas ng apoy, nakatingin tayo.
Oo.
Nung maya-maya lang nakita ko si Jackie.
Yun nga eh.
Oh.
Sobra talaga.
Habang lumalagablab yung apoy, nandoon siya sa malapit sa apoy.
Hindi ako makapaniwala.
May ginaganon oh, hinahagis doon.
Pagkakataon na sana natin yun.
Eh, ang bihira. Brad, parang walang gana, Brad. Dahil sa ginawa ni ano,
Yun nga eh.
Talagang ando na eh. Sayang.
Sabi, paningkamot na to ba nga makuha sa Commander Los, pero yun pa rin.
Makuha na to si Los ba no?
May mga tao talaga no na wala talaga. Di
di masahan.
masahan ba?
Di mo maano.
Alam na natin na si Jackie, kakampi natin. Pero yun din pala yung ginawa niya.
Di maganda.
Yun na nga, kuya. Iniisip ko nga kung bakit ginawa yan ni Jackie.
Sa tingin ko tol, baka nadala din siya sa kwintas tol, no?
Hmm?
Hindi kaya talagang natakot lang siya, kuya.
Hmm?
Hindi kaya natakot lang talaga siya kay Commander Luz kasi mapapahamak ang pamilya daw niya.
Kasi pag meron ka kasing ganyan, parang mag-iba kasi yung
Imposible.
Pagkakampi siya sa atin.
pagkatao mo, parang may ibang espiritu na
Imposible. Tingnan mo nga, ikaw, si Dante.
nasasanib sa iyo.
Napahamak ba? Wala.
Wala talaga.
Si Dave, si George, si Brando. Di ba?
Ayun na nga, kahit ano namang kumbinsi ko kay Jackie.
Naprotektahan nga natin, di ba?
Hindi ko rin maisip, kuya, kung bakit nagawa ni Jackie yun.
May mga panahon lang talaga na hindi natin maiwasan yung mga aksidente ba?
So, mga ligaya.
Siyempre, hindi natin hawak yung ano, panahon. Hindi natin hawak yan. Yung may mga aksidente talaga, kaya ni Brando. Ba't niya sasabihin mapahamak yung pamilya niya?
Totoo yan, Brad. Ano talaga siya? Kahit sabihin man na
Ang tanong, saan yung pamilya niya?
Yun na nga, Kuya Idol, yun yung ginaano ko sa kanya na kailangan makuha ko muna yung pamilya niya bago ko siya kukunin. Pero hindi ko rin siya nakausap lang kung saan talaga banda eh. Basta sinabi niya lang na bumalik ako sa ano namin.
Eh, delikado, delikado din ako kung babalik ako sa amin.
Oo.
Eh, paano ko kukunin ang pamilya niya kung ako lang?
Oh, Brad. Sayang ano natin, Brad.
Nawalan ako ng gana ba?
Yan, Brad. Bawal manghina. Basta ang gawin natin, hindi tayo titigil na hanggat.
Jackie, ano bang ginawa mo, Jackie?
Hindi sila maubos, no?
Kasi kung sa ano lang sa bagong buhay, Brad, binigyan natin sila ng pagkakataon, pero kita mo naman nagmamatigasan sila.
Talagang tinupad ni Jackie ang sinabi niya na sa una, nakaraan, patatakasin niya ako. Pero sa sunod na magkita kami, magkakalaban kami.
Ngayon, Ligaya, mag-isip-isip ka na.
Pero inisip ko na baka kung kunin natin yung pamilya niya, iuna natin paglikas ang pamilya ni Jackie.
Saan nga? Ang tanong, saan ang pamilya niya? Paano natin makausap si Jackie?
Yun nga.
Kahit ako, kung makikita ko ngayon, papatayin ko na yun eh. Di ba?
Oh, tingnan natin yung bigyan ng chance pa.
Yun nga.
Kailangan makausap ko si Jackie.
Putik team eh.
Yun na naman.
Di last na to, kuya.
Hindi, wala na.
Last na talaga to.
Ligaya,
Huwag na.
Isang pagkakataon na lang.
huwag ka na mamatigas, Ligaya.
Wala na, wala nang pagkakataon pa, wala na.
Huwag ka na mamatigas pa. Mahirap tulungan ang tao na kahit sa sarili niya hindi marunong tumulong. Ano bang ginagawa natin?
Parang iba ka na ligaya.
Kahit ilang ano pa yan nabuhos na luha mo.
Yun nga eh, no? Parang iba na talaga.
Baliw, ano, wala. Didma lang sila.
Kasi nakita nyo naman sa pagsasalita ni Commander Los kanina, no? Nung hindi pa natin dinido.
Hindi niyo kasi ako naintindihan.
Ito yun.
Hindi.
Iba ka kasi.
Parang iba na, iba kasi yung kinikilos mo.
Alam niyo naman, kuya, na si Jackie lang kaibigan ko. Kaya gumawa ako ng paraan na makausap natin siya. Pero kahit ako, masakit sa akin ang ginawa niya.
Eh.
Hingi ako ng isang pagkakataon sa inyo, kuya.
Hindi. Ano to?
Tapos, ang sabi ni Luz kanina, na nag-usap daw kayo,
Kahit isa na lang.
Oh.
dalawa.
Oh.
Hindi kami nag-usap.
Anong katotohanan doon? Totoo ba 'yun?
Hindi pa kami nagkakausap ni Commander Luz.
O, bakit na sinabi niya sa amin kanina?
Si Jackie lang ang nakausap ko nakaraan.
Siya yung kausap mo daw. Nag-usap daw kayo.
Hindi. Nakita nila sa camera ko, kuya. Hindi ako
Kayo nga daw ang nag-usap.
nakipag-usap.
Mm-hmm.
Hindi ako nakipag-usap kay Commander Luz. Tsaka wala kami pinag-usapan.
Ngayon doon niya malalaman.
Gusto ko lang tulungan si Jackie, Kuya Idol.
Hindi. I-out mo natin si Jackie. Yung kanina ba? Na paghuli ni Los.
Doon muna tayo kay Commander Los.
Ano yung sinasabi niya, Ligaya? Anong katotohanan yun? Na,
Siguro inisip niya na yung nakaraan.
Nakaraan, anong nakaraan?
Akala siguro niya
Wala, matagal na yun.
Kuya Idol, talagang tutulungan ko siya. Kasi tinulungan ko siya nakaraan na kinumbinsi ko kayo na sana pabaguhin natin siya. Tulad ko, tinulungan niyo rin ako. Siguro doon siya nag-isip na tutulungan ko pa rin siya para kumbinsi na magbago.
Sige. Tapos na tayo doon. Kay Jackie naman.
Kuya Idol, tulungan niyo ako. Gusto ko makuha si Jackie.
Yun na nga.
ano?
Tinulungan pa nga niya si Los, di ba? So, anong nangyari? Nawala doon sa...
Sinunog natin na abo na lang ng mga kuan yung nakita natin doon, di ba?
O, di ba? So, ngayon, ano pinaplano mo?
Oh, anong klaseng tulong na
Kahit isa na lang, kuya.
Ha?
Isa na lang. Subukan ko kausapin si Jackie kung may pagkataon na makita ko siya.
Siguruhin mo lang. Pag ako nakauna nakakita kay Jackie, pasensyahan tayo ha.
Alamin ko kung saan ang pamilya niya.
Kahit na mag iyak ka pa ng dugo dyan. Pag ako una nakakita kay Jackie, pasensyahan tayo.
maski ako,
Sige, Kuya Idol.
Brad, kahit sa amin dalawa o ikaw, Brad, anong ano mo kay Jackie? Bigyan mo pagkakataon?
Wala na.
Wala na pagkakataon pa.
Diba, Brad?
Huwag lang talaga mag-cross ang
Wala na akong magagawa, Kuya
Pasensya
landas
Idol.
Wala na.
namin ni Jackie.
na, Ligaya, nagsasabi na kami sa iyo. Pag nakita namin si Jackie, wala nang tanong-tanong pa.
Dead or alive na yan. Wala na. Shoot to kill order.
Gusto ko lang naman makasama namin siya ni Brando.
Alam namin yung ano, naramdaman mo, Ligaya, kasi babae rin siya. Pero sana man maintindihan niyo kami.
Tama.
Lalaki kami na ano, nagbigay ng, oh, kita mo, ano, pilay-pilay pa ako, naglumusob dito. Na, kaya bayaran yung ginagawa niya sa amin. Pero anong nangyari?
Sige lang.
Wala.
Gagawa ko ng paraan para malaman ko kung saan ang pamilya ni Jackie. Kung mailikas ko ang pamilya niya. Tapos ganun pa rin ang gagawin niya. Wala na akong magawa. Talagang hayaan ko na siya kay Commander Luz.
Kami Ligaya, handang tumulong yan sa pamilya ni Jackie kung napunta ng...
Mm.
So, di ba tulong-tulungan tayo? Team 44 tayo. Pero sa pagkakataon, hindi ko masasabi na ano. Pag nakita namin si Jackie,
Kung may pagkakatotoo lang sana si Jackie,
baka,
magbagong buhay, sana bibigyan pa natin ng chance, di ba?
Mm.
oo, totoo yun. Totoo yun, Brad.
Pero, hindi eh.
Wala akong nakikitaan ni Jackie na magbagong buhay sa ginawa niya.
Di ba?
Mas lalo pa nga siyang umanap kay Los.
Yun na nga.
Kita na niya patay na si Los kanina. Mas binigay pa niya yung agimat.
Totoo yun.
Kung alam niya gusto niya magbago, wala na sana.
Wala na.
Wala na.
Pag tapos na si Los, wala na, malaya na siya.
Oo, wala na.
Oo.
Pag wala ng leader, wala na.
Di ba? So, nakikita natin, traidor talaga.
Talagang hiwa-hiwalay na ang ano, grupo mo.
Oo.
Pag walang leader. Pero ang ginawa niya, binuhay niya yung sakit sa ulo. Oh.
Mm.
Yun ang ano natin. Pakay natin na si Commander Los matuldukan yung kasamaan niya. O ngayon na oh. Nangyari na. Pero wala. Nawala na parang bula.
Mm.
So Ligaya, mag-isip-isip ka. Alam ko rin ng ano mo. Babae ka, babae rin si Jackie.
Mm.
Naintindihan namin yun. Pero sana maintindihan niyo kami.
Kaibigan ko kasi si Jackie.
Kami, Ligaya. Ano ba kami sa ano, kalagayan mo? Hindi kami kaibigan?
Kulang pa ba yan?
Kababata ko si Jackie.
Kami, ano kami? Para sa'yo.
Siya lang kakampi ko.
Ha?
Kayo, kung ngayon ko lang kayo nakilala. Oo, nandyan yung tulong niyo. Nagpapasalamat ako. Pero iba si Jackie.
Oh. Pwede ba yun? Gusto ko, Ligaya, nabuo ang ano mo sa amin.
Buong tiwala ko sa inyo, sa matulong niyo sa akin.
Dapat lang yun.
Pero sana, tulungan niyo rin ako. Kahit ngayon lang. Hihingi ako ng isang pagkakataon sa inyo. Kahit isa lang.
Kaya tol. Ano sa tingin niyo, tol?
Bahala kayo.
Sige.
Gagawin pa rin ni Jackie yan sa sunod.
Bahala kayo.
Dapat mitingan natin to, no?
Wala na akong magagawa.
Mitingan natin to.
So, Ligaya, hindi pa na namin maano, yung sagot yan na ano mo, kahilingan mo.
Sige, planuhan natin ng maayos to.
Pero sa amin lang, hindi kami marunong tumingin lang sa ano.
Kung anong dapat gawin. Kasi,
Kung tingin mo na gawin natin kung ang nakakabuti. Pero kung pairalin mo yung kahinaan mo, naawa ka sa taong walang awa sa'yo, o hindi naawa sa atin,
Yun, tama yun. Oo.
mag-isip ka nga, Ligaya.
Kasi bahala kayo.
Mag-isa lang siya, tayo, madami tayo, di ba? Kaibigan mo. Kaya,
Dito kami, Ligaya, handang tumulong sa'yo.
oo.
Hindi ka namin iiwanan.
Oo.
Team 44 tayo.
Ay!
Tara na, tara na.
Tara, tara, tara.
Teka na.
Tayo. Tara na.
Tayo ka na.
Sige na.
Walang umiyak.
Tara, tara, tara.
Sige.
Eh!
Ah, Brad. Tama lang iyakan. Brad.
Brad.
Sige, Brad. Kahit bigo tayo ngayon, pero okay lang.
Tara, Brad.
Go pa rin.
Pero hindi natin alam, baka wala na yun.
Kaya mag-ingat lang tayo sa ano. Kaya dito na naman itong ano, halimaw na yan.
Pero try natin bukas ha. Balikan natin ito bukas. Brad.
Ah, sige, sige.
Brad.
Bukas na bukas, balikan natin ito dito.
Oo.
Sige, Brad.
Siguruhin natin.
Oo. Yung pinagsusunugan niya.
Oo.
At saka yung ano. Ano, Brad? Tuloy natin yung ritual, Brad.
Tuloy natin.
Tara, tara.
Pero bukas natin malalaman kung andito pa ba si Los.
Oo. Oo.
O, sige, sige.
Tuloy natin yung ritual.
Sige, Brad.
Ritual tayo doon.
Manabas taglilo.
Mm-hmm.
Ano natin? Ito mga Brad.
Tara.
Tuloy namin.